Tay, may sinabi daw po kayo kay Nanay Apple. Eh, nagpapahingi po kayo ng pera.
Ha? Hi.
Kanina yung
Kanina po.
Ha?
Magkano po ba kailangan nyo?
Ah.
bahala kayo kung magkano bigay nyo.
Saan yung may-ari? Ay! <laughs> Akala ko sino. Opo, kanino po to?
Doon po sa sa tiyuhin namin.
Sa tiyuhin. Mga magkano po kaya to?
Ang parang pagkakarne ko po, two fifty po eh.
To ay, naku, kahit three hundred na. Ito pong isa, three hundred lang. O, dalhin ko na, bayaran ko na ano. O, sige.
Kasi sa akin ito, kaya hindi ko malis.
Oo, oo, wala, ano ka ba? Dalhin na natin. O, para mayroon silang panggamit. O. Nay Apple, gusto nyo kaya? Bilhin ko na po lahat yun.
<laughs>
O. Oo. O sige, para matuwa kayo. Isa pa. Isa pa kuya. Para ano, may stock na sila.
Uy. Uy.
Ha? O. Gusto nyo, bilhin ko na kaya lahat yun. Ah. Itatabi natin muna dito. Sa loob, kuya. Sa loob. Para hindi mahirapan si Kuya Angelo sa kakahanap ng ano muna. Yun. Hmm, galing na Kuya Angelo ah. Okay.
Kukunin niyo na po, Tatay Ram, yung lahat.
Ah, dalawa pa. <laughs> Para baka wala pag, pagkikilusan dun eh. Si Kuya Angelo talagang ano kaTechRam oh.
Ha?
Tingnan mo mukha niya oh. Ang saya. Okay. Mm-hmm. Pero ang bigat eh, no? Ay, patong mo dito. Ayan. Isa pa.
Ay, mali.
Okay. Ilan? Eh, ganyan talaga. Ganyan talaga. Para mas maganda po yung pakiramdam. Ganyan talaga. Para daw po, para daw po siyang mayaman yung upo niya. Ito po.
Ah.
Ayun daw po.
Ano ba't nasaan?
Andyan. Ayun na, hawak-hawak ni ano. Ah, Taben.
Sinabi mo sa bago mo.
Eto na, oh.
Dalawa pa yun eh, yung ganyan.
Hindi pwede yun. Ito yung nireseta sa'yo.
Ilan ba kailangan ilalagay dyan?
Isa lang.
Isa lang? Ang bagay, marami. Marami laman kasi yung yung binibili ko sa labas ng generic ko, konti ang laman.
Ito mo sa labas.
Hindi ah. <laughs> So,
Oh.
May nurse pala tayo dito eh.
Yan. Oh. Sige. Nung pong hindi siya makahinga, ginanyan ko na po yan. Binilang ko po siya ng salbutamol eh.
Mm.
Sabi po nung...
Pero yan po yung riniseta sa kanya.
ah.
Hindi po, yung nagtanong po ako sa doktor, sa Buliran, sa pharmacy po, kung ano po yung pwede sa matanda na salbutamol.
Mm. Mm. Pero ito po, ano po yan, yan po yung
Opo, eh, ngayon po, yung nireseta po sa kanya kagabi.
riniseta. Mm.
Saan
Mamaya mo na tatanggalin yan.
Ayun pa. Hmm.
Mm, dito. Hindi mo sasabi.
Ba't hindi tinapon to? Ano bang niluto dito?
Pupunta muna ako doon. Mag-aano kami ng sitaw eh. Walang katulong si Ilo. Na!
Mm.
Wala pa yung mga bata eh. Hmm, sige. Huwag mo na hawakan. O, sige, hawakan mo.
Sige, ako na lang po magbantay.
Okay lang naman.
Mag-ano na lang po ako ng kamay. Madumi po kasi, sandali.
Huwag mo paglaruan yan!
Ito, mamaya titignan mo pag wala nang bumubularon sa ano, natatanggalin mo.
Oo.
Tapos, balot mo ulit sa plastic, ano?
Sige na, Apple, anuhin niyo po yung pagkain. Ako po yung magbabantay.
Aling kaldero?
Tayo, okay na? Wala na?
Asin lang.
Pa?
Lapit yung ano dyan.
Okay na po. Gusto niyo pa ho ba isa? Okay. Huwag niyo hong papalaro to sa bata, ha? Tay, delikado to.
Nasaan ba?
Magkakano yung mga bata.
Angela? Angela? Anong planggana?
Naka na po. Dapat nakaseparate ano to.
Ano ba to?
Okay. Okay na po.
Tayo, isa pa. Sa likod.
Eh.
Para hindi ko kayo nakabaluktot.
Ah, teka lang, tuturo ko sa bakla.
Yeah. O sige po. Mas okay po ba? Ayun. Sige.
Bakla.
Relax lang po kayo dyan.
Ito, oh.
Magluluto po kami ha. Okay. Ako po muna yung caregiver nyo ngayong araw na to.
Kalaki pala na.
Yung ano, yung ano.
Kasama po si... Ano po yun?
Yung gagabit yung
Oxygen? Ah, gusto niyo na po mag-oxygen?
Dami niya sinasayang tapos.
Mamayang gabi. O sige po. Basta tayo, lagi niyo kausapin si God ha. Hingi na po, hingi po kayong kapatawaran sa lahat po ng mga ano natin, mga kasalanan natin ha. Okay, gaya ngayon, pwede niyo siyang kausapin. No?
Kaya mo?
wala ka na cellphone.
H- hindi po si God.
Hindi niya kaya.
Nagpe-pray, kakausapin niyo po siya, no? Sino pong kakausapin niyo? Yung ating pong Diyos.
Ano sa loob ba?
Yung...
Ikaw, ikaw naglaro-laro doon sa baybahayan mo kaganina.
Opo, ano? Sige. Sige po, kausapin niyo lang siya. O ano naman, tulungan naman natin si Nanay Apple sa ano. Pwede na akong maghugas. Pagka, ano, Nay Apple ha, yung mga pagka kumilos ho kay, kay Tatay Joe, dapat hugas ng kamay. Para hindi kumakalat po yung dumi. Bakterya pala. Ang ganda ng apoy kaTechRam, ha? Oo. Kaganda ng apoy. Ito po yung mga tilapia natin kaTechRam. Ang lalaki. Dalawang kilo, apat na piraso.
Di puro ba ito?
Ha? Pa dito yan sa oxygen mo.
May tubo nga, wala tubo nga, bumuli ng tubig.
Andun, tinabi. Bakit? Andito yan.
Okay, ano sasabi kay Kuya August? Hmm. Yan po yung ano nung kaTechRam natin, sinasabi para maiwas, iwa, maiwas tayo sa ano, pangingitim ng mga gamit. Ang gaganda ng kamatis natin kaTechRam, oh. Ako talaga love ko yung pagluluto kaTechRam eh. Kaya nung buntis ho yung asawa ko, gusto ko siyang gustong gusto kong pinagluluto yung anak ko at saka yung ano, yung asawa ko.
Tatay Ram, ito po.
Isda. Anong gusto niyo bang luto dyan? Masarap yan pirito eh.
Opo, yun po. Masarap po.
Gusto niyo pirito?
Opo, wala.
Okay.
Mantika.
Mantika. Ay, oo nga pala. Tuyot ng utak ko, Kuya Gus, yung mantika at toyo. Sige, pabili tayo.
Wala, may mantika pa rin na binili ah.
Grabe. Oh. Nay Apple, papakuluin lang po to ah.
Apo.
Healthy po to kaTechRam sa mga nagbubuntis, may baby sa tiyan. Ito. Tay, Nay, ito laga lang ha.
Apo.
Tapos konting, konting asin lang yung magkakalasa ng asin.
Ah.
Ay, tawag po kayo.
Hingin mo ko kay Tatay Ram pera ha. Bubulsa ko para hindi mawala uli. Kasi yung limandaan niya, nawala.
Ano, may sinasabi daw po si tatay. Ano po ang sabi niya?
Sabi niya, hihingian, hingian ko daw siya sa inyo ng pera. Kahit daw isang libo.
Ah. Hmm.
Binubulsa niya. Yung limandaan niya, binubulsa niya kasi yun. Hindi niya binibili.
Ah. Nakakaw.
Pag kinukuha ko, nagagalit pa.
Ah. Tay,
Ah,
may sinabi daw po kayo kay Nanay Apple.
yung
Eh, nagpapahingi po kayo ng pera.
Ha? Saan?
kanina yung
Kanina po.
Ha?
Magkano po ba kailangan nyo?
Ah.
bahala kayo kung magkano bigay nyo.
Marami akong pera dito.
Ah.
Baka maubusan ako ng pera.
Nasaan?
Hindi, meron pa po natira. Magtitira po ako ng ano, pang ano ko na. Oh. Bukas nandito naman po kami ulit. Oh. Gusto daw po nyo may nakabulsa po kayong pera.
Maraming salamat.
Welcome po. Wag ko kayo masya, wag ko kayo nagsasalita para hindi ko kayo ano.
Balik mo na kayo ano din eh. Ikaw na ang gamit niya, ano ba yun?
Basta lagi niyong, basta ang gawin niyo ngayon, kausapin si God. Ha? Okay? Ano pong gagawin po natin para makapante po kayo?
Saan?
Kakausapin po siya.
Nasaan?
Sabi niya.
Sino pong kakausapin niyo?
Sino po? Si God. Okay, sige tayo. Dito lang ho kami, no? Okay, sige po. Ano bang gusto nyo? Madagdagan yung stress ni nanay, ni tatay, o mabawasan yung stress? Anong gusto nyo?
Mabawasan po yung stress.
Mabawasan ng stress. O ikaw, alam mo na yung stress.
Mabawasan yung stress po daw.
Ah, ikaw, Abi.
Mabawasan stress po.
Mabawasan ng stress. Ikaw, gusto mo bang mabawasan ng stress yung sakit ng ulo ng mama at papa mo?
Hindi po yan marunong. Opo.
Opo daw. Gusto nyo bang mabawasan yung stress at sakit ng ulo ng papa at mama nyo?
Opo.
Hindi ko marinig. Ano po?
Opo! Opo!
Oh, wag na kayong lipad ng lipad, akyat ng akyat ng puno.
Ito po. Oh. Tsaka po naglakad yan.
Tignan nyo.
Naglakad po yan pauwi. Opo, si Ayan po.
Tignan yung mama nyo, hindi kayo maawa kay mama nyo. Ang mama nyo, inaalagaan na si papa nyo.
Susunod ko
Ang mama nyo, inaalagaan na ang papa nyo. Pagod siya sa pag-aalaga kay papa nyo, pag-iintindi sa inyo.
Susunod ko po yung utos ni Papa.
Anong utos ba ni papa mo?
Ano po, bigyan siya ng tubig.
Bigyan siya ng tubig. Ay, Diyos ko, yung sugat niya, kinukutkot. Huwag mong... <clears throat> Oh, ano yung mga gagawin natin para mabawasan yung sakit ng ulo, stress ni mama at papa nyo? Di ba alam nyo naman?
Maghugas po.
Ano?
Maghugas ng katawan.
Ano po?
Maghugas ng katawan.
Oh, ano pa?
Ano po? Mag... Kakain po.
Hmm, ano pa, Abi?
Magpray po. Paluin nyo nga po.
Ha?
Magpray po.
Hmm, ano pa?
Kutsilyo ayaw bitawan.
Ay, bigay mo yan, mapapalo. Itago mo yan, baka masugatan siya. Babawasan nyo ba yung kakulitan nyo o kukulitan nyo pa?
Mabawasan po.
Babawasan.
Opo. Mabawasan po.
Oo. Ba't parang alam nyo sabihin, hindi nyo naman ginagawa? Tignan nyo yung papa nyo, oh. Oh, dapat tulungan nyo si mama nyo sa trabaho dito muna. Kasi ang mama nyo, inaasikaso si papa nyo. Kailangan ng papa nyo si mama nyo ngayon. Ha?
Opo.
Oh. Anong gagawin natin?
Igib po. Ng igib po.
Oh. Eh, pero, ha?
May galon naman po eh. Galon.
Oh, yung galon, yung maliliit, kaya pa naman, di ba, kuya?
Abo.
Paano? Ang dudumi kasi ng mga bata. I-ano mo na si ano, ah, siguro, paanoin mo muna. Ah, maligo siya, baka sipunin eh.
Maligo pa. Naligo na po kami ganun eh. Naligo na po kami.
Ilang, palimusin mo na lang at saka si ano.
Abo.
Abi, tulungan mo si ano. Sige na.
Abo. Taralog. Aba!
Sige na, pahilamos mo siya.
Ba!
Oh, amoy isda na yan. Paano po? Nayapol, kailangan namin umalis ulit para sa regulator, no? Okay. Ah, may pera naman ho doon kung ano po yung gusto niyang kainin, no? I-ano niya na lang, no? Sa bagay, nandito naman ho kami bukas, pero kailangan po yung oxygen ngayon, no? Gusto daw po kasi ni Tatay Joe kaTechRam, itong magdamag, gusto niya naka-oxygen po siya. Pero hindi ho kailangan tayo na ano ho yun, ha? Kailangan tamang lakas lang po yun. Ha, tay? Opo, kunin lang po namin yung reg- regulator, no, tay? Okay. Kunin na natin. O, sige, tay, kunin lang namin yung regulator, no? Para makabalik na po kami kaagad.